Good evening, everyone. Yan guys, mao pa lang pagkahuman ako pag-ilis og tubig, guys. Yan, pinalitan ko ng tubig yung mga tangki ng isda, guys. At ayan na sila, guys. Yan, ako na silang giusa-usa, guys, ug kuha og video. Yan, makalingaw sila, guys. Kahit pagod tayo sa trabaho, makawala ng pagod, guys. Makawala og kapoy ang mga isda. Sa anak ko itong lalaki, guys. Yan, siya ang nag-aalaga nitong mga betta fish. Iwan ko, guys, kung saan to siya galing. Yan ang huling dumating sa bahay. Napakaganda ng kulay, guys. Yan, nakakawala ng pagod. Yan, makawala og kapoy, mga lalabs. Yan, bisan sa kakapoy mo sa trabaho, basta makakita ka, pag nakakita ka ng ganitong klaseng mga isda, yan, nakangiti ka, guys. Kasi ang ganda talaga ng kanilang mga kulay. Yan, mga yan sila, guys, mga half moon. Yan, lavender ang kanyang kulay ng kanyang ano. Yan. Pero ano sa guys, sa isang tangki, isang isda lang ang pwedeng ilagay kasi territorial ito sila, guys. Sabi ng anak ko, yan siya, guys, oh. Green ang kanyang mata. Green din ang kanyang palikpik, ang kanyang kaliskis. Yan. Yan pa, guys. Ito, guys, maganda siya, orange. Red orange ang kanyang kulay. Yan, parang nag-ano siya, oh. Parang alam niya, guys, na kinuha siya ng video ba. Yan, parang nagalit siya, guys. <laughs> Ay, nako. Dalawang container na tubig, guys, ang naubos ko. Ah, dalawa't kalahati pala. Kasi marami to siya, guys. Yung iba hindi pa lang na lagay sa ganito rin. Sa glass na tank ng ano. Para sa isda. Ayan, ito siya, guys. Iba rin siya, guys. Itim na itim siya, guys. Tapos yung mga ano niya ba? Yung design ng kanyang buntot iba rin. Yan. Hindi sila pwede ano guys, ihalo. Kasi mag-ano sila, guys. Parang gusto nilang kainin yung isa't isa ba. Yan. Ay, ilang ano rin, guys. Uy, parang sobrang oras siguro ang pagpalit ko ng tubig kasi marami sila, guys ba. Tapos nilinis pa yung tangki ng tubig. Pero hindi naman gaano malaki, guys. Yung sakto lang. Kasi isang isda lang naman ang pwedeng ilagay. Yan, busog na sila, guys, kasi tapos ko na silang pinakain ng feeds. Yung pagkain nila para sa mga isda ba. Pero makalingaw. Yan.
Di lang ta magkapoy-kapoy ba sa pag-ilis og tubig, pero makalingaw siya. Yan. Buti lang guys na, ito siya guys, lain po siya nga isda guys. Oh, ibang klase din siya na klase ng isda. Kung sa ano siya, para siyang, tawag to, parang grouper ba na red. Parang lapu-lapu. Yan. Meron ding crown tail. Yan. Iba rin ang kanyang, ano guys, ubuntot. Parang sa walis ba? Pero crown tail daw ang tawag dito guys. Sabi ng anak ko guys. Yan. Ito siya katulad to sa isa. Kasi marami to siyang black guys na half moon. Nakakatuwa guys. Nakakatuwa talaga ang kanilang mga kulay. Tapos itsura. Nakakawala ng pagod. Yan. Yan siya guys. Napakaganda ng kulay nitong isa oh. Yan. Parang palaging nakaposing oh. Pag kinukunan ko siya ng video, talagang nagkaganyan siya guys. Yan. Thank you for watching.